Shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ah, ngayon ay narito tayo sa aking kubo. Ah, naghihintay tayo sa ating bisita. Ah, bibisitahin tayo ngayon ni Idol Jojoalvasan, ang ating idolo. Ang ating matagal ng idolo, si Idol Jojoalvasan. Ah, hindi natin alam pa mga kabindors kung ano ang kanyang sadya sa akin. Ah, malalaman natin sa pagdating niya mga kabindors. Ah, natutuwa ako na bibisita sa akin ang aking idol. Talagang idolo ko talaga yan si Idol Jojoalvasan. Iyan ang ah, tumulong sa akin na magkaroon ako ng ah, YouTube channel. Malaki ang utang na loob ko doon sa kanya talaga. Kaya hanggang ngayon ay uh, idol ko pa rin siya. Kasi siya nga ang nakapagturo sa akin mag-vlog. At malaki rin ang naitulong ni Idol Jojoalvasan sa akin. Kaya ayan, tinatanaw ko yun na malaking utang na loob sa kanya. Ngayon naman, di natin alam mga kabendors kung ano ang sadya niya sa akin. At siya ay bibisita dito sa aking kubo. Nagpapasalamat naman ako na siya ay darating at bibisitahin ako. Ang ibig lang sabihin doon ay hindi niya ako nakakalimutang kaibigan. Thank you, thank you. At abangan natin mga kabindors ang kaniyang pagdating. Ayan, narito na nga si Idol Jojoalvasan. Mga kabindors, binisita tayo.
Idol, balita.
<laughs> Ayan, ganun pa rin.
Mayaman ka na raw. Ah.
<laughs> Wala pa. Di pa tayo napupunta doon.
Di ka nagtinda ngayon?
Di ko schedule kasi.
Ah, schedule, schedule?
Oh, may schedule ako doon kasi dalawa kaming nakapwesto doon.
Oo.
Ay, mas mabuti naman at may schedule kasi may mga iba man akong ano, yung gawain ba, parang magagawa ko rin.
Ah. Ah.
Para ano ba, yung hindi lagi araw-araw.
Oo. Pero mas labis pa rin yung araw- araw-araw.
Ano? Hmm, yun, yun sana kung walang, ah, sige.
Kuha niya ako yung, ato, yung, ato, yung pagpapabili nga ako ng kuwan.
Na,
Bibili nga ako ng lagain ng palamig.
hmm. Eh, eh, iayos mo nga yung camera natin eh.
Parang gano'n yan, di ba?
Ba't videohan mo kami?
Yun, no?
Oh, parang ganito yan mga luma ko yun na nandyan.
Mga ganyan kalaki yun, di ba?
Mm.
Ganyan kalaki yun. Yan ang mga luma ko. Pinalitan ko na yun kasi napakatagal ko na ginagamit. Ah, medyo malabo na siya.
Mm.
Pag matagal na talaga, lumalabo yun.
Oo.
Siya.
Tapos, ah, gusto ko nga sana kung ano yung ano to, yung ano ba yung mga timpuan mo ng palamig, yung timpla mo ron?
Ay, yung panimpla. Oo, tuturuan kita kung gusto mo naman na lakipan yung uh, pares mo dyan ng ganyan.
Oo.
Tuturo ko sa yung bilihan ng mga ingredients.
Oo.
Diyan lang sa bayan yun, binibili. Dito lang sa bayan.
Ah, malapit lang ano?
Mm, sa bayan lang.
Ah,
Ang ano mo dyan, kasi highway yun, sampu na dyan eh. Yung sampu na.
sampu ano? Anong kuha ng baso yun? Anong number ng baso?
Hindi, plastic lang.
Yung i-plastic nga, ano?
Plastic. Hindi plastic ako, hindi baso. Yung plastic na supot.
Ah, sa supot?
Sa supot lang ako doon sa akin. Wala akong plastic na yung cup.
Oo.
Wala, hindi.
Bakit pagka medyo parehas lang naman, di ba?
Hindi naman kung anong mm, kung gusto, anong gusto ng customer, kung cup.
Pero karamihan talaga, siyempre sa highway yung baso talaga. Ano kayang size ng baso yung sampo?
Mm, yung hindi ko alam kasi ang ginagamit ko, ah, ano, plastic.
Plastic.
<laughs>
Di ba si Ikaw nagtitinda doon dati si Roger? Titinda ng buko ron sa kuwan ko Paris eh.
Mm.
twenty ang bintahan niya doon, yung malaki ng baso. Pero mas madabis yung sampu lang.
Yung sampo para maano siya, yung mabilis siya.
Oo.
Kasi pag lima mo naman, mas uh, lugi kasi. Sa akin naman, lima lang yun kasi doon nga nasanay yung mga tao sa lima.
Pero kumikita pa rin kahit pa
Mayroon pa naman, kita oh.
paano.
Nakakaraos pa naman sa buhay.
<laughs> Nabalaho ako, dito ako dumaan, oh. Eh, may truck na nakalagay doon.
Hmm? Mm.
Nabalaho yung, tapos, andyan pa, iniwan ko, di pa, ginagawa pa pala yung kanal dyan, yung tulay.
Mm. Ay, di mo tuloy na tanong sa akin. Doon ka lang, sa iglesia ka lang, gaganong ka lang. Diretso na dito. Doon, bukas yung doon sa taas eh. Doon.
Ah, bukas na doon?
Oh, bukas. Yan ang daanan ng mga dito sasakyan.
Nandito?
Kasi ginagawa nga dyan sa baba.
Oo. Oo, ko alam ko lang, hindi ako dumaan.
Yan na lang ang ano mo. Ah, punta ka Divisoria. Yan, nakalimutan ko yung kalye nga.
Sa, sa Divisoria. Sa bagay, lahat siguro ng mga nagtitinda ng mga pangkuhan, meron ganyan, ano?
Basta, ano, ano, mm, hindi doon, pagdating doon, meron naman nagtitinda doon, makita mo, saan ito nabibili itong ganitong lalagyan, tuturo ka niya. Di ba, kung makakita ka ng nagpapalamig doon, ah, tanungin mo saan, saan nabibili itong lalagyan.
Hmm. Ah.
Ganun na lang ang ano mo doon. Kasi nakalimutan ko yung street. Ang presyo noon, eight hundred. Ewan ko ngayon kung nag-uminto na sila, di lang natin alam.
Baka tumaas na.
Baka tumaas na o ano. Ah, eight hundred ang isa, pero brand new talaga yun.
Ano ba yung kuhan mo doon? Yung, ano ba, yung pagtimpla doon, yung
Eh, may kilo-kilo kasi ang ano nun, may kalahating kilo na ano mo.
Magkano ang isang kilong powder?
Conforme sa ano, conforme sa,
Gusto ko kasi may kuhan, may buko. Lagi.
oh, may buko rin na powder eh.
Oo.
Oh, pwede yun ang timplahin mo. Kahit mga tatlong flavor pa lang doon, pwede.
O, tatlong flavor nga lang.
Tatlong, tatlong lalagayan. Tapos iced tea, yan mabili rin.
Iced tea.
O red tea, ganyan.
Iced tea, red tea.
Mm. Yan ang mabili.
Ah.
Ang ano naman yan, isang kilo, two hundred twenty.
Ang isang kilo nun.
Isang kilo.
Ay, yung isa, gano'ng kalaki?
Yung ganong kalaki, ano lang yan, kala,
Kalating, kalating kilo?
kalahating kilo. Mm. Pero ano mo naman yun? Kasi pag yan ay matabang, budburan mo na lang. Ganun. Ah, titikman-tikman mo ba kung matamis pa o ano.
Ah.
Ganun yan kasi natutunawan siya ng yelo eh.
Oo, tatabang talaga yun habang tumatagal.
Tatabang. Mm. Ganun lang ang ano doon.
Diskarte.
Diskarte. Pag yan matabang, budburan mo. Kunti-kunti.
Magkano ang kilo? two hundred?
two hundred twenty.
two hundred twenty?
Yung gulaman naman, kung gulaman ang ano, mas mura, one hundred seventy-five lang yung isang kilo.
Sa gulaman.
Mm, mabili rin yung gulaman eh.
Oo, mabili, mabili yun.
Mm.
Ilalagay mo rin talaga ng gulaman.
Hindi gulamang timplahin.
Yung gagayatin?
Hindi timplahin yun, naka ano na yung pulbos, powder, iyan, gulaman ang tawag doon, naka pangalan gulaman.
Oo, powder. Tapos lalagyan pa ng gulaman.
Nasa sayo kung lalagyan mo pa o hindi. Ako hindi ako naglalagay kasi gastos pa eh.
Dagdag pa, ano?
Lalagay <laughs> gastos.
Halimbawa sa kalahating kilo,
Mm. Mm.
halimbawa sa kalahating kilo doon, na magkano estimate mo na mabibinta doon sa tagli limang piso?
Ano rin yun? Ah, mala
Ah?
Nandiyan ka?
Ay, medyo in-interview ko to eh.
na, oh, nagbisita siya sa akin. Siyempre, mahal niya ako eh.
<laughs>
Oo. Ganun talaga.
Sana all mahal.
Oo. Ganun talaga eh.
Paalis ako, may kliyente ako eh. Sa Pangarap. Sa may dito, bumper.
Ah,
Ah,
Si Almira paalis din.
saan pupunta yun?
Papa-inject ng baby.
Ah, doon. Oh, sige, sige.
Pero baka mauna ako.
Mm. Mm. Meron kaming ano.
pupunta ka lang, wag, wag yung mauna.
Oh. <laughs>
<laughs>
Hindi ka nag-grab doon?
Mamaya-maya.
Ah.
Ay, mag-grab ka mamaya?
Oo. Andiyan yung sasakyan ko eh.
Ano dito? Doon sa may silang kalsada?
Oo.
Pwede ka pa doon?
Di ko alam eh.
Hindi nga niya alam ang daanan doon.
Ang alam ko, di,
Meron! Diretso lang doon.
Ah.
ang alam ko dito lang yung bukas eh.
Mm.
Magkano naman ang kuwan?
Ano naman yan? Kumikita ka naman doon sa ano kasi ako.
Halimbawa, equal lang yan. Halimbawa, oh,
Lima-lima piso lang yan, binta ko, pero meron, may kita. Ikaw naman, sampu doon. At uh, doble pa ang ano mo doon.
magdoble.
Kikita talaga yun.
Di magkano nga yung estimated mo na mabibenta doon sa halimbawa one hundred ten ang puhunan mo plus yelo. Lagay natin thirty yung yelo, anim na pirasong yelo lalagay mo para malamig na malamig talaga.
Hmm. Mm, at talagang ano mo ng hilo yun. Ah, ah, sobrang dami ang hilo talaga yun.
Oo. Oo. Ay, magkano estimated na binta?
Sa akin naman, di ko masyado na-estimate yun. Kasi na bumibinta kay sa hapon ko na tinitingnan yan yung ano, di ba?
Pero bibinta kaya ng
Dating nga ng hapon, pag, uh, lap, ano na, nakuha ko na yung puhunan, may kita na. Nagbabayad pa ako sa utang ko sa Bombay kaya dinadaanan ako sa puhunan ko, utang. <laughs> Nagtuhulog ako three hundred.
nakakuha pa ng panghulog ng three hundred?
Naka, oo,
Ano, pwede ano, three hundred.
three hundred nakakahulog ako noon. Tapos yung kita ko naman, mga hanggang seven hundred, ganyan.
Magkano natitira?
seven hundred, eight hundred.
Mali,
Yan ang malinis.
may seven hundred ka na, pero kasama na yung yung binta dun sa yung puhunan mo.
Oo, oo. Hindi, labas sa puhunan yon yung, oo, yung seven hundred mo.
Alabas na? Ah, pwede, ano.
Kikita yan.
Hmm.
Yan sa'yo, sampu na.
Eh, sampo.
Huwag kang magbinta dyan ng lima kasi sa bayan nga, lima eh. Doon sa mga, doon sa mga pinupuntahan ko. Minsan nga, di ako nakakabili pag lima lang pera ko eh. Sampu talaga sila.
Sampo talaga?
Mm.
Ah. Ah, sige, sige.
Doon lang mura sa akin sa may school kasi nasanay.
Mamaya po, mamaya pupunta ako ng kuwan, ng Divisoria, bibili ako ng ganyan. Tapos yung pangsandok, ano yung pangsandok?
Parang sandok yung plastic. Ayan, na naka, ano na yan, yan ang pangsandok niya.
Oo, ganun.
Hindi pa kasama yun. Bibili ka niyan, sixty pesos yata.
sixty. Sa buko. Gusto ko lang kasi kasi, sabi kasi ni Kuya N J, gagawan daw niya ng gripo.
Ay, hindi pwede.
Sabi ko, pangit.
Hindi pwede gawa ng gripo.
Kasi para pag nagbibili, gaganon lang.
Ay, gripuhan.
Oo.
Hindi pwede.
Kasi, pangit niya, no?
Pangit yun. Kasi pag meron ka ilinagay doon ng mga kung ano-anong kuan, yung mga tulad sago, hindi na ano sa ano, hindi na makukuha.
Oo. Hindi. Oo.
Saka mahirap, ah, ano yan, tulad maraming bumibili, magripo ka, tagal.
Tagal.
Siyempre, paagusin mo sa mapuno. Ay, naku, ang tagal.
Baka magbara pa yun kung may mga
O, di bali doon, di ba, naka ano, di ba, nandun ako, yung lamesa ko doon. Naku, paglabasan yan, talagang ano ka doon, mabilis ang gawa mo doon para mabigyan sila. Tapos yung nakaano na yan, nakahanay na yung pera mo dyan. Kasi ang pagsukli, para madali ka rin magsukli.
uh,
Yung mga lagayan ng piso, lagayan ng lima, sampo.
bukod-bukod.
Bukod-bukod. Kasi pag dukot mo, alam mo sampo. Hmm.
Ah.
Ganyan. Tapos yung pirang papel, pag walang customer, inahanay mo rin yun, twenty, fifty, isang daan. Kasi madali kang dumukot.
Hindi ba nilalagyan ng kanya? Yung ng magic sugar?
Wala, wala, wala magic sugar.
Ah, wala. Yun lang yun? Matamis na yun?
Matamis na. Yan lang yung nakasasina yun na yung binibili mong tag isang kilo.
Ah.
Estimatein mo na lang yung tamis niya.
Hmm, pwede ano?
Hmm. Wala na, wala na, wala ka na, di ka na mag-asukal.
Ah. Anong, ano, ano nga yung ano, yung mabenta?
Ayan, gulaman,
Yung, tapos red,
red, uh, red tea, yan.
red tea.
Saka yung iced tea.
Kailangan may nakalagay doon, ano, red tea.
Hindi, bibili ka ng, ah, pagdating mo doon, uh, bibili ka doon ng sticker niya, mayroon yan doon sa ano, sa bilihan yan, oh, ginawa na nila yun, bibilihin mo lang.
Sticker, kailangan may sticker. Ah, meron na? Ah, tapos, tapos didikit na lang doon sa,
Yung sinusuot sa ano. Hindi, may suotan yan, isusuot mo lang siya. Kasi tanggal-tanggal yun eh. Yung sa likod, ah, sa harap ng mga tao, may suotan yan eh.
hmm, ah, ah, meron pala.
Mm.
Bibili nga ako. Yun lang pinunta ko rito eh, para, para madagdagan yung kuhan ko ron.
Oo. Para,
Kasi, di ba, pasukan na.
mm. Ayan, mamaya, pagpasukan.
Kaya lang, yung mga dadaang estudyante doon na galing pangarap, hindi bibili kasi sampo. Pero,
Eh, yan, pag uhaw na talagang bibili.
lalakihan ko yung baso ko eh, medyo malaki. Sampo. Sakto sa sampo.
Kasi pag uhaw ka na talaga, eh, bibili ka talaga. Wala kang magagawa kundi bumili. Bumili ka soft drinks, magkano? Eh, dos yata. O, o kita mo.
quinse. quinse, quinse soft drinks ko eh.
Hmm, kita mo. Eh, di yan ka na lang sa palamig. Sampu lang. O,
Tapos, tatlo kasi bibiliin ko ngayon.
oh, tatlo, tatlo yan ang ano. Tapos, may lamesa ka naman yata doon.
Hindi, yung pang ko, yung isang cart ko ron.
Ah, ah, oo.
Di ba dalawa yung cart ko na gumawa ko ng cart. Eh medyo pa naman eh, okay naman yung benta ng Paris.
Hmm.
Paris, okay naman.
At saka wala nang magsusoft drinks pag yan ay kahit na hindi ka na mag-ano ng soft drinks, magbili-bili ng marami.
Medyo meron. Hindi, meron pa rin.
Kasi malaki nga ang puhunan mo doon sa soft drinks eh. Di ba kada isa, magkano ng puhunan mo doon? Ah, sampu na yata kuha mo doon sa isang soft drinks.
Panata, dose.
Ah, dose.
Mahal na.
Hindi, may tres ka lang.
Kasi, oh, dose o parang gano'n, trese. Eh, laki. Di ba may freezer ako dun? Ah, may, may rep ako malaki. Ilagay ko rin sa, doon sa parisan ko.
Pag estimate mo na lang yung ano. Ikaw muna ang ano doon gumawa. Yung isang araw ba, ikaw muna para na maalam mo yung pag ano.
Hindi, hindi pa yung mabinta. Kasi pag mga bago dun, nagtitinda nga ako ng ulam dun, hindi masyado napapansin.
Ah,
Tagal-tagal na, lagi may gano'n. Bang, kahit bahay lang puhunan, at least malaman nilang meron gano'n.
mm.
Di ba?
Saka ano ka dyan? Sabi, ah, malaki ka na sabi pa. Malayo.
Pero marami kumakain dun, taga sabi ko.
Ah, yan, yan ang mga customer mo sa palamig eh. Pag kumakain sila ng pares.
Ah,
Yan din yun.
Kasi pumupunta sila doon. Yan, kumikita talaga yun. Sa aking, ano, kahit lima-lima lang doon.
Oo.
Lalo na kung maganda ang panahon, yung mainit na talaga.
Mainit, hindi may
Sus. Eh, pagod na pagod na ako sa maghapon. Eh, kaka, na ano doon, kasasandok, katitimpla.
sandok. Mas maganda pa rin araw-araw, no?
Maganda araw-araw kaya lang ang ano doon, kung meron kang mga taga-tinda doon.
Ang problema, may kalaban.
May kalaban ka nga. Hmm. Pero okay lang, kahit na may kalaban.
Yung si Kwan din nagtitinda, no? Ako nagtitinda, si Caprito.
Nandoon sa, ano, sa tabi lang. Ang ano ko.
Ano ang tinda niya?
Yung ano pa rin yan, yung ano, yung liig, yung chicken neck.
Ah, oo. Chicken egg.
Um, ko eh, hindi naman siguro nag-upload na lang tag kasi nag-notify naman sa akin yun pag meron siyang tag, parehas ang sayo. Pag meron kang tag, nag-notify yun eh.
Wala, wala akong upload niya. Pero may na-vlog na ako na ako. Kaso, papangitan na ako.
Ah, bago na yun. Bago na.
Mga, hindi, pag mga kuwan dyan, pag mga, mga palaboy na, vlog na.
Ah,
Kasi, pagdating ng bandang huli, kuwan pa rin, sakit ng ulo.
kaya.
Di ba? Nagda-drugs pa rin.
Ay, oo.
Sige, yun lang, idol.
Ah, sige, sige. Idol, salamat. At na umano ka dito yung
sixty, ayon. Ah, eight hundred, baka isang libo na ngayon yan, ano?
hindi lang natin alam, baka mga san libo na. Iyan naman, di na nagagamit yung kasi ano, ah, luma, luma na, malabo, luma pa.
Malabo na. Pangit na pati.
Pero maayos pa yan. Maayos pa, kaya lang di na pwede tindahan kasi malabo. Hindi pa yan, ano, sira. Hmm. Malabo. Ayan, ano yan. Apat yan. Ayan.
Gusto, gusto ko bago.
Oh, brand new talaga ang ano. Brand new talaga ang magandang.
Ayos lang.
Oh, di yan. Ah, uwi na si Idol.
Ayun.
Nakapag-vlog tayo.
Salamat, salamat, idol.
<laughs>
Alam mo mga, mga kaibig, kumukuha lang tayo ng, ng diskarte doon sa pagpapalamig ni Juan.
Oo. Para
Kasi nga idadagdag natin doon sa pwesto natin sa Parisan yung palamig kasi nga sayang yung pwesto.
oo.
Kasi wala namang nailatag. Nilalagyan ko ng ulam kaso hindi pinapansin, pero yung ulam, may luto pa rin akong ulam. Nilalagay ko na sa tabi ng pares.
Mm-hmm.
Ayun, napapansin.
Ayan. Ayan mga kabindors, ang idol ko ha. Nagbisita sa akin. Thank you.
Oo, oh, hayaan nyo lang mga mga kaibig at baka Bukas, makalawa, o sunod linggo, magtuloy-tuloy tayo na uli sa pagbablog. At bumibilo lang tayo.
Mm.
Siyempre, ah, kasi kuwan ngayon ng mga mga kuwan, intro, in, oo, pasukan eh.
Mga bata, pasukan na.
Siyempre, yung panganay ko, forty-eight K ang tuition. Tapos twenty-eight K doon sa pang, oo, sa isa.
Isa.
Tapos doon sa pangatlo, wala pa. Kasi senior high, libre pa eh. Senior, senior high idol, libre pa.
Oo. Ang lalaki, lalaki pala ng mga tuition mo. Naku, laki ng gastusin mo pala.
Oo.
<laughs> Grabe.
Eh, siyempre, medyo kan lang muna, kahit lang muna. Tapos pag medyo okay na, pwede na tayo mag-vlog.
Mm.
Kasi doon naman tayo, kan eh.
Oo nga.
Duda ako, doon, ta- doon tayo magiging milyonaryo someday. Ayan, salamat idol.
Ah, okay, okay, sige. Thank you very much sa inyong panunood po. Nandito, ah, nagsama kami ngayon sa kubo namin kasi may sinadya si Idol.
Okay.
Ah, sige, thank you po.
Hindi, tawag uli ako sa'yo pag wala.
Okay, sige.